Ano yung nakasaradong pintuan doon sa Jerusalem? Sino nga ba ang makakapagbukas nito? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Maraming mga makasaysayang lugar doon sa bansang Israel at masasabi natin na talagang mahahalaga yung mga lugar na ito kasi nga marami dito ay nabanggit doon sa Biblia. Pero bukod sa mga lugar na yan na masasabi natin na nagkaroon ng malaking parte noong nakaraang panahon, meron ding ilang lugar sa bansang Israel na magkakaroon ng parte pagdating ng panahon, lalo na nga pagdating ng mga huling araw. At ito ay mahalaga para sa mga Hudyo at para sa mga Kristiyano. So isa na dyan yung tinatawag natin na Eastern Gate o yung Golden Gate. Ngayon, ano nga ba yung kahalagahan nito para sa mga Kristiyano at para sa mga Hudyo? Anong kinalaman ng pintuan na ito o ng gate na ito para sa pagdating ng Mesaya o tagapagligtas? Para sa kaalaman ng lahat, merong walong gate o pintuan doon sa Jerusalem. Pito sa pintuan ng Jerusalem ay nakabukas. Pero merong isang gate doon sa Jerusalem na mapapansin natin, siya ay hindi nakabukas. At ito ay nakaselyo. So yung nakasaradong gate na yan, yan na po yung tinatawag natin na Golden Gate o sa mas kilala rin na tawag na Eastern Gate. Katapat lamang ng pintuan na ito yung Mount of Olives doon sa Jerusalem. So ano nga ba yung dahilan kung bakit nakasarado o selyado ang pintuan na ito? Una nang isinara yung pintuan na yan o yung gate na yan noon pang eight hundred ten A D. Pero muli-uling binuksan yung pintuan na ito noong eleven oh two ng mga Crusaders. Hindi nagtagal, pinaderan o sinelyuhan na ulit ito ni Saladin matapos mabawi ang Jerusalem noong eleven eighty-seven. Pero muli itong itinayo ni Ottoman Sultan Sulaiman kasama ng pader ng lungsod. Ngunit ito ay pinaderan ulit at sinelyuhan noong fifteen forty-one. Iniutos na isara o selyuhan yung Eastern Gate dahil sa tradisyon ng mga Hudyo na nagsasabi na yung Mesyas nila o yung tagapagligtas ay dadaan doon sa Eastern Gate kapag siya ay namuno na sa mundo na ito. So simula nung sinelyuhan yung pader na yan noong fifteen forty-one hanggang ngayon hindi pa siya nabubuksan. At ito ay nananatiling nakasara. Ngayon napakahalaga ng gate na ito para sa mga Kristiyano, lalo na nga sa mga Hudyo. Kasi sinasabi nila na may malaking gagampanan itong gate na ito sa mga huling araw, lalo na nga sa pagdating ng Mesaya o tagapagligtas. So ano nga ba yung kahalagahan ng Eastern Gate na ito para sa mga Kristiyano? Meron bang sinabi yung Biblia patungkol dito? Ngayon mga kapatid, may ilang mga nagsasabi na yung Eastern Gate na yan, yan daw yung tinatawag noon sa New Testament na Beautiful Gate o yung pintuang maganda. Basahin natin yung Acts chapter three verse two. Sa pintuan ng templo na tinatawag na pintuang maganda ay may isang lalaking lumpo mula pa nang ito'y isilang. Dinadala ito sa templo araw-araw upang mamalimos sa mga taong pumapasok doon. Sinasabi na itong Eastern Gate, ito na raw yung pinakaluma o pinakamatagal na pintuan doon sa Old City ng Jerusalem. Ito ay naitayo pa noong sixth and seventh century A D, panahon pa ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya sinasabi ng ilan na yung pintuan na ito, dito raw pumasok yung ating Panginoong Hesukristo nung siya ay matagumpay na nakapasok doon sa Jerusalem. Basahin natin yung Matthew chapter twenty-one verse ten. Pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, nagulo ang buong lungsod. Sino kaya ito? Tanong nila. Yan po yung kahalagahan ng Eastern Gate para sa mga Kristiyano. Sinasabi nila na panahon pa lang ng New Testament na andyan na yung pintuan na yan. Yun nga yung nabasa natin sa Acts. At syempre, nung panahon daw ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi nga, diyan siya matagumpay na pumasok doon sa Jerusalem.
Kung mahalaga yung pintuan na yan para sa mga Kristiyano, napakahalaga rin po ng pintuan na yan para sa mga Hudyo kasi meron silang inaasahan na magbubukas sa saradong pinto na yan. Ang paniniwala kasi ng mga Hudyo, ang tangi lamang makakapagbukas ng pintuan na yan ay walang iba kundi yung matagal na nilang hinihintay na Mesaya. So kapag daw nagbukas na yung pintuan na yon, ibig sabihin na andyan na raw yung tagapagligtas. So ano nga ba yung verse na pumapatungkol doon sa Eastern Gate? Na yun nga sinasabi ng mga Hudyo na bubuksan daw yon ng kanilang tagapagligtas pagdating ng panahon. Basahin natin yung Ezekiel chapter ten verse eighteen to nineteen. Ang kaluwalhatian ni Yahweh ay umalis sa may pagpasok ng templo at nagpunta sa may ulunan ng kerubin. Lumipad ang mga kerubin kasama ng mga gulong at tumigil sa may pintuan ng templo sa gawing silangan. Nasa ulunan pa rin nila ang kaluwalhatian ng Diyos ng Israel. Sa verse na binasa natin, makikita natin dito na nakabukas pa yung pintuan doon sa silangan o sa east. Na yun nga, pinaniniwalaan ng mga Hudyo ngayon, yun yung Eastern Gate. Pero mga kapatid, sa susunod na babasahin natin, yung pintuan na yun na nakabukas sa silangan, yun ay isasara. Basahin natin yung Ezekiel chapter forty-four verse one to two. Lumabas kami sa pinto ng templo, sa pinto sa gawing silangan. Pagkalabas namin, sumara ito ng kusa. Sinabi sa akin ni Yahweh, mananatiling nakasara ang pintong ito. Walang dadaan dito sapagkat ito'y dinaanan ni Yahweh. Sa binasa natin, sinabi doon na nakasarado daw yung pintuan at walang makakadaan doon. Pero mga kapatid, sa susunod naman na verse na babasahin natin, meron daw na makakadaan doon at isasara ulit. Basahin natin yung Ezekiel chapter forty-six verse twelve. Kung ang pinuno ay maghahain ng handog na susunugin o ng handog ng pangkapayapaan bilang kusang handog, doon siya pararaanin sa pinto sa gawing silangan. Gagawin niya ito kung araw ng pamamahinga. Paglabas niya, isasara ang pinto. Sa English version, makikita natin na yung pinuno na tinutukoy doon, ang tawag sa kanya ay prince. Para sa mga Hudyo, yung tinutukoy daw dyan na pinuno o prince, yun ay walang iba kundi yung matagal na nilang hinihintay na Mesaya. Kasi sinasabi nga nila na tanging siya lamang ang makakapagbukas at dadaan doon sa pintuan na yon. Yun nga, yung Eastern Gate ngayon. Yan po yung dahilan kung bakit napakahalaga ng Eastern Gate para sa mga Hudyo. Kasi nga naniniwala sila na yung fulfillment ng prophecy na ito ni Ezekiel, yun yung matagal na nilang hinihintay na Mesaya o tagapagligtas. At once na nagbukas na yung pintuan na yan, ibig sabihin, lumabas na yung kanilang Mesaya. Ngayon, may ilang mga scholar o theologian na nagsasabi na yung fulfillment daw ng prophecy ni Ezekiel naganap na yan noong panahon ng ating Panginoong Jesucristo. At ang tinutukoy daw doon ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo. Kasi sinasabi nila nung pumasok yung ating Panginoong Jesucristo sa Jerusalem bago siya ipako, yun daw yung fulfillment na yon, na pumasok na yung pinuno o yung prince na tinutukoy doon sa Ezekiel. Yun ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo nung triumphal entry niya sa Jerusalem. At ang sabi rin kasi sa huli, pagpasok doon, isasara ulit yung pinto. Yun naman daw yung fulfillment noong fifteen forty-one, nung pinasara yung pintuan doon sa Eastern Gate. At sinasabi, mabubuksan daw ulit iyon pagdating ng ating Panginoong Jesucristo sa second coming. So yan po ilang paniniwala ng mga Kristiyano na sa second coming ng ating Panginoong Jesucristo, siya raw yung makakapagbukas ng pintuan na yon. Ngayon po mga kapatid, may iba't ibang mga interpretation patungkol dyan sa Book of Ezekiel at patungkol dyan sa Eastern Gate.
Yun nga yung ilang mga Kristiyano, sinasabi nila, meron itong kinalaman sa unang pagparito at pangalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. At para naman sa mga Hudyo, meron itong kinalaman sa pagdating ng kanilang Mesaya. At yun nga, siya yung makakapagbukas at dadaan doon sa pintuan na yon. So ngayon, di pa natin talaga alam kung ano talaga yung magiging role ng Eastern Gate o Golden Gate pagdating ng mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So pwedeng meron o pwedeng wala. Kasi nga mga kapatid, iba-iba yung interpretation ng mga tao patungkol sa Eastern Gate na yan at patungkol doon sa Book of Ezekiel. So di pa natin talaga alam kung ano yung pwedeng mangyari dyan sa Eastern Gate. So pwedeng gamitin din yan ng Antikristo pagdating ng panahon para siya ay manlinlang ng mga tao. Kasi nga may ilang mga Hudyo na naniniwala o kahit mga Kristiyano ang naniniwala na ang makakapagbukas lamang noon ay walang iba kundi yung Mesaya o tagapagligtas. So di natin alam na baka pagdating ng panahon, gamitin niya ng Antikristo para siya ay manlinlang ng mga tao. Kasi nga nakita natin sa Book of Revelation, symbolically, yung Antikristo nakasakay sa puting kabayo. Ngayon, ang original na nakasakay sa puting kabayo, symbolically, ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo. So, ibig sabihin, itong Antikristo na ito, gagayahin niya yung ating Panginoong Jesucristo. Paniniwalaan niya yung mga tao sa mundo na ito na siya yung tagapagligtas at tunay na Mesaya. Pero hindi naman. So, hindi po natin alam mga kapatid, baka pwede niyang gamitin yung gate na yon. Wala pa pong nakakaalam. Pero ngayon mga kapatid, basta ang alam natin, nakasarado pa yung pintuan na yon. So ngayon di pa po natin talaga totally alam kung sino yung makakapagbukas ng pintuan na yon. Pero dapat ngayon, ang pinakahintay natin, syempre, hindi yung pagbubukas ng pintuan na yon o sino yung magbubukas ng pintuan na yon. Dapat ang pinakaabangan natin at hintayin natin, syempre, yung pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Yun po dapat yung paghandaan natin. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.